Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at mga bata dahil sensitibong balita po ito. 3 most wanted persons sa apat pa nahuli ng Nueva Ecija Police sa loob ng 24 na manhunt operation. Nagresulta nga sa pagkakadakip ng tatlong most wanted persons at apat pa ang isinagawang anti-criminality campaign ng Nueva Ecija Provincial Police Office noong September 11, 2024. Ayon kay Police Colonel Ferdinand Germino, OIC ng NEPPO, naaresto sa Manhunt Charlie Operation sa bisa ng warrant of arrest for robbery na may piyansang 72,000 pesos ng General Tinio Municipal Police Station sa Barangay Rio Chico, General Tinio, ang 24-year-old na tindero at tinaguriang number 4 most wanted person sa nasabing bayan. Habang nahuli naman ang 44 anyos na OFW at number 10 most wanted person ng Gapan City sa Barangay San Nicolas sa bisa ng warrant of arrest for violation of RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Maging ang most wanted person sa bayan ng Talavera ay nadakip sa Barangay Pag-asa para naman sa violation ng RA 10591 o illegal possession of firearms and ammunition na may piyansang 20,000 pesos. Apat pang mga wanted na individual ang inaresto sa magkakahiwalay na operasyon ng kapulisan. Isa sa Cabanatuan City na may kasong arson, isa sa Carranglan para sa pagnanakaw at dalawa sa San Jose City para sa mga kasong robbery at violation of city ordinance.